Good morning, good morning sa atin mga brother. It's Monday na naman. Simula na naman ang araw ng pagtatrabaho natin mga brother, no? <clears throat> Kaya simulan natin ang linggo na punong-puno ng pag-asa at punong-puno ng dedikasyon sa ating mga ginagawa mga brother, no? Kahit na nakakapagod sa araw-araw, ay patuloy pa rin tayo sa paglaban sa anumang hamon ng buhay. At alam naman natin na kayang-kaya natin yan. Walang binigay ang Diyos sa atin ng mga pagsubok na hindi natin kakayanin. Kaya kung may mga pinagdadaanan man kayo, o may konting pagsubok, o madami, mauubos din yan mga brother, no? Kasi sabi nga ay walang binigay ang Diyos na hindi natin kayang solusyonan. Lahat ng yan ay pagsubok para lang tayo ay maging mas matatag sa araw-araw, mas maging ready sa anumang ibibigay niyang mas mabibigat na pagsubok. Yun lang ang mga tandaan niyo mga brother. Lahat ng pagsubok ay may solusyon. Wala man akong maibigay sa inyo ng mga malalaking halaga, pero yung nakakapagbigay tayo ng konting inspirasyon sa mga solid na sumusubaybay natin, ay masayang masaya na tayo doon, no, mga brother, sa mga solid supporter. At balang araw, pag tayo na ang napalagay sa posisyon na yan, eh magbibigay din tayo. Sa ngayon eh unti-unti lang at patuloy pa rin tayong lalaban, bibira sa anumang hamon ng buhay mga brother, no? Maraming maraming salamat sa mga palaging sumusuporta sa atin kahit na kokonti lang yan, basta totoo at mga naniniwala sa iyo ay masayang masaya na tayo sa mga ganyan. Hindi kumpara doon sa iba na madami nga pero mga ano lang naman sila, hindi naman sila sumusuporta sa iyo. Kaya doon sa mga patuloy na solid na sumusuporta sa atin mga brother, no, eh maraming maraming salamat sa inyo. Minsan nagbibideo ako na nagsasalita sa may medyo pahuling part, nabibigyan ng pamerenda pero wala naman nagre-response. Ibig sabihin wala nakakapanood hanggang dulo, no? Pero kung kayo'y nanonood hanggang dulo, eh makakatanggap kayo ng pera, no mga brother. Napapakadali. Basta may iniiwan minsan akong mensahe sa dulo ng video pero hindi nyo naman na binabantayan yan. Hindi natin alam kung sa bandang padulo o sa bandang gitna. Ayan. Kaya kung nakaabot ka sa part na to mga brother, no, kung sino yung unang magme-mensahe, eh Magme-mensahe na nakaabot ka sa part na to. Kung sino yung una ha, eh meron akong konting pamerienda sa'yo brother, kung sino ka mang makakaabot dito. Hindi na kita papahirapan sa pagkakash drop. Basta makaabot ka lang sa bandang dulong ito, eh magmensahe ka lang at mag-iwan ka lang ng iyong message na nakarating ka dito. At ako si lubos na nagpapasalamat sa iyo mga brother bilang pang pasasalamat ay may bibigay ako sa iyong konting halaga brother, wag ang pang merienda lang ha.